Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin ngayon na dalawang tao, uh, political uh, figures, kilalang kilala, na dinapuan ng sakit. Una, ang Pangulong Marcos Junior may karamdaman ngayon uh, sa headlines ng Philippine Star na nabasa ko kanina. Uh, may gathering, uh, I think kahapon, yung sa Malacanang, yung awarding ng Outstanding Public Servant. Nakaw, makita nyo sa caption natin is, uh, ano siya, habang nag-speech, huminto siya at uh, gumanon. You know, so, ang karamdaman ng Pangulo ngayon is ordinary man lang. Yung cold and uh, ano to? Uh, sipon at ubo. At sabi niya, uh, hindi daw siya papipigil sa pagtrabaho kahit may sipon at ubo siya. Uh, kamakailan, nag, uh, ano, ang uh, mga media personnel tinanong itong si D O H Secretary Herbosa, bakit ang Pangulo naka-face mask sa isang uh, sectoral meeting? Uh, may sakit ba siya? Ang unang statement ng D O H Secretary is, he's under the weather. Yung under the weather, ibig sabihin, may karamdaman. Although, hindi malala. So, yun pala, uh, sipon at ubo. At uh, later on, binawi ng D O H Secretary yung kanyang <laughs> statement na the president is under the weather. Okay? So, ayun, uh, halos lahat naman tayo tinatamaan ng sakit. At yun, uh, natapos yung kanyang birthday party last week. Siguro napagod, Duran-Duran party, yun, tinubuan ng ha, uh, sipon at ubo. Anyway, uh, yun po ang kalagayan ng kalusugan ng Pangulo. But ito, another uh, public figure na kilalang kilala sa lipunan na dinapuan ng sakit, pag-usapan natin ngayon. Walang iba kundi si Doctor Willie Ong. Okay. So, Sikat ito na vlogger sa YouTube. Ako, nanonood ako sa mga health tips ni Doctor Willie Ong. And personally, nagpapasalamat ako sa kanya eh, dahil sa panonood ko sa kanya, nagiging health conscious ako. So, nalungkot ako nung i-announce niya na tina-, tinubuan siya ng matinding sakit na cancer. Ang tawag is sarcoma. Yes. Kung sino pa yung binabasa kong mga comments, may nagsabi na kung sino pa yung matulunging doktor, siya pa yung tinubuan ng ganitong klaseng sakit. So, ito, sa Philippine Star na headlines, Sara wishes Willie Ong is speedy complete recovery. So ito, ang ating V P Inday Sara, makita nyo ang kanyang pagkatao. Karakter, no? Pinabayaan niya na yung, kasi magkalaban sila sa vice presidential election, ano? Noong May twenty-two. Kaya lang, kinalimutan ni V P Sara <laughs> yung political differences. Uh, yun, nag, uh, padala ng sulat ng pakikiisa. Mm, ito, basahin ko yung letter ni V P Sara kay Doc Willie Ong. Sabi niya, I extend my heartfelt support and wish you a speedy and complete recovery. Your courage and optimism deeply moved us all as you shared your diagnosis and ongoing battle with sarcoma. Your strength and positive outlook is such in such adversity are genuinely inspiring. Yun po ang mensahe ng Vice Presidente, uh, kay Doc Willie Ong. My mother, sabi ni V P, Elizabeth, watches you on YouTube and prays for mercy and healing. So, ito ang maganda. Yung pagkakaisa ba? Ito, yung unit, yung real unity na sa ganitong pagsubok, eh, dumadamay, nakikiisa. So, ano yung sakit nga sarcoma? Uh, I think ang sarcoma is cancer nandito sa tiyan. Okay? Uh, mahirap daw na ano ito. Sabi ni Doc Willie Ong is Kulang daw ang research, kulang ang gamot para i-treat itong sarcoma. So, it's a very difficult battle, but nakakatuwa yung ano ni Doc Willie Ong, sabi niya is labanan natin ito. So ano ang sanhi? Bakit tinubuan <laughs> siya ng sarcoma? Uh, si Doc Willie Ong mismo ang nagsabi na ano, na-stress siya sa mga bashers. Okay? So, rare type of uh, a sarcoma is a rare, rare type of malignant or cancerous tumor that develops in bone and connective tissues. Okay. Uh, sa ngayon, si Doc Willie Ong, he remains optimistic despite the lack of research and medicines to treat sarcoma. So, napanood ko yung kanyang announcement na may ano siya, may cancer na siya, at binanggit niya is na-stress ako, sabi niya. So, ito lesson learned sa atin, ano, na huwag tayong huwag tayong papayag. Lahat man tayo may problema. Kailangan dapat labanan natin, i-manage natin yung level of stress. So, si Doc Willie Ong, inamin niya na na-stress siya sa mga bashers. Kaya ang, ang kanyang advice, huwag na kayong magbasa ng mga comments. Uh, baka matulad kayo sa akin na na-stress sa mga nagbabash sa kanya. So, I don't know kung wala naman akong nababasang negative comments tungkol sa kanya. Uh, ako, ulitin ko, personal na <clears throat> pasasalamat sa kanya dahil sa very effective yung kanyang mga vlog eh, tungkol sa kalusugan. Uh, I don't know, nung panahon ng presidential, uh, yeah, May twenty-two uh, election, baka doon siya binash tungkol sa politika. Uh, meron pa atang ano, nung kampanyahan is, ano siya eh, nahulog ata sa uh, isang platform at uh, na na kuwan ba ang kanyang kamay, something like that. And then, yun na nga siguro, yung pagbash sa kanya dahil sa pagpasok niya sa politika. Yun ang aking pagkakaintindi. Correct me if I'm wrong. Kaya lang kung yung kanyang pagblablag, yung kanyang pagbibigay ng mga payo, to me, I find it very practical yung mga payo ni Doc Willie Ong. So, ako, nakikiisa ako sa sambayanang Pilipino, nakikiisa ako kay V P Sara sa pagdarasal sa speedy and fast recovery ni Doc Willie Ong. So, lesson learned, lahat tayo, uh, hindi natin alam ang ating kinabukasan. Our uh, life is so uncertain. Sino mag-akala na isang doktor na mabait, matulungin, eh siya tatamaan ng ganitong klaseng sakit na cancer? So, this brings us to yung buhay natin very uncertain. At lahat po tayo, uh, ta- uh, tubuan ka man ng cancer o hindi, darating ang panahon, papanaw pa rin tayo sa mundong ito. So, ang tanong, o pagkunin na tayo ng Panginoon, dahil hiram lang sa Diyos ang ating buhay, kung kunin na tayo ng Panginoon, meron ka na bang kasiguruhan na makabalik sa Diyos sa langit? Kung ako ang inyong tanungin, ang sagot ko is meron na. Bakit ako sigurado na makabalik sa Diyos o after my death makapunta sa heaven? Eh dahil sa gospel, yung magandang balita ng Panginoong Hesus. Ano yung gospel, magandang balita? Ito yung palagi kong sinasabi, A B C. Yun ang good news ng Panginoong Hesus. Ano yung A? Accept that you are a sinner. Makasalanan po tayong lahat. Wala tayong magagawa para iligtas ang ating sarili. Kaya lang ang Diyos, pinadala niya ang kanyang bugtong anak, ang Panginoong Hesus, para iligtas tayo sa kapahamakan. So ano yung B? Believe. Maniwala po tayo na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng ating kasalanan. So, tapos na yon, it is finished, sabi niya. So, ang gawin natin yan is tanggapin yung good news. Tanggapin yung kapatawaran. So, number three, ano yung C? Commit or surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ. So, ginawa ko po na yun. So, tinanggap ko ang Panginoong Hesus na Panginoon at Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Kaya, anytime, dapuan man ako ng sakit o anumang karamdaman o anong biglang pagkamatay, I am now ready to face God in heaven dahil sa ginawa ng Panginoong Hesus. Kaya, huwag muna tayong patagalin, mag-A B C na po tayo.